Official YouTube Channel ng original host ng Eat Bulaga, nabawi na nga ba ng Tape Incorporated? Eat Bulaga ng Tape, nag-upload at nag-live streaming. Mga netizens nagalit. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ngayong araw nga ay napansin ng marami, nang muling makatanggap ng notification, mula sa dating YouTube channel ng mga legit, kung saan nag-upload at naka-livestream ang Eat Bulaga ng Tape ngayong araw. Matatandaang napansin din ng mga netizens ang pagbabagong ito, noong September five, twenty twenty-three, kung saan makikitang burado na ang mga playlist, na makikita noon sa nasabing YouTube channel, at nagbago na rin ang cover at profile ng Eat Bulaga YouTube channel. Matatandaang tila binura noon ng YouTube ang naging official YouTube channel ng Eat Bulaga ng Tape, matapos ang tila mass reporting. At ngayong araw nga September nine, twenty twenty-three nang mag-notify sa marami, o sa mga solid na nakasubscribe pa rin sa nasabing YouTube channel, na muling active at naka-livestream ang dating YouTube channel ng T V J na Eat Bulaga, kung saan mukhang tila nabawi na nga ng Tape Incorporated, ang official YouTube channel na ginagamit noon ng mga O G host nito na T V J. Dahil nga dito ay umani ito ng mga sari-saring reaksyon mula sa netizens. At tila ang mga dating nakasubscribe sa dati nilang YouTube channel ay nag-unsubscribe na. Dahil tila hindi natuwa sa hakbang na ito ng kabila. Inulan din ng pambabash ang pangyayaring ito, at mukhang magkakaroon ulit ng mass reporting ayon sa mga comments. Makikita ding inulan ng pambabash ang una nilang upload na, Tahanang Pinakamasaya, kung saan mapapanood ang bago nilang theme song. Kung saan hindi natanggap ng mga netizens, dahil hindi angkop at hindi bagay sa pangalang Eat Bulaga. Samantala, pinag-usapan din ito ng mga netizens, sa YouTube livestream ng mga legit, sa E A T kung saan hindi nila nagustuhan ang pangyayaring ito. Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments sa nasabing video.
Ano ang masasabi nyo tungkol dito?